Good morning mga tropa, welcome back to my channel. So kumusta kayong lahat? For today's video, sasagutin lang natin yung katanungan ng isa nating kababayan na nagtatanong siya kung kailangan daw ba nakapagtapos ka ng pag-aaral para makapag-Canada ka, makapagtrabaho ka dito, ano ang requirements at kung magkano ang sahod ng factory worker dito sa Canada. So ayun, uh, bago ko lang simulan yan mga tropa, gusto ko lang po muna magpasalamat sa mga bagong subscribers at sa mga magsusubscribe pa lang. Thank you in advance sa inyong lahat mga tropa. So ayun, ilalagay ko yung name ng kababayan natin dyan sa screen na uh, nag-comment. So ayun, maraming maraming salamat sa iyo kabayan at shout out sa iyo. So ayun, unahin ko lang yung tanong ni kabayan na kung kailangan daw ba nakapagtapos ka ng pag-aaral para makapagtrabaho ka rito sa Canada. So depende po yung kabayan kung anong klaseng trabaho ang papasukan mo. So kung magpa-factory worker ka, so at least kahit high school graduate and experience, so pwede ka na pong magtrabaho dito sa Canada bilang factory worker. So sa mga wala namang experience na baka iniisip nyo wala na kayong pag-asa makapagtrabaho rito, well, uh, depende po yun sa hiring manager kung i-consider yung application nyo at uh, depende po yun sa mga isasagot mo sa interview kasi minsan naman uh, pagka kailangan-kailangan talaga nila ng tao kahit na walang experience yung aplikante, so matatanggap ka pa rin po as long as na willing ka pong matrain, willing ka pong matuto. So ayan po, uh, depende po again, depende po yan sa hiring manager kung uh, i-consider yung application mo. So pangalawa, kung magkano ang sahod ng uh, factory worker dito sa Canada. So uh, gagawin lang nating average mga tropa, ano? So kasi uh, hindi naman po pare-parehas ang pasahod ng mga company dito sa Canada. So meron pong mababa, meron pong minimum, so meron pong above minimum. So i-average lang natin, gagawin natin nineteen dollars per hour yung sahod ng uh, factory worker dito sa Canada. So ta- kung tatanungin niyo ako mga tropa, saan ko nakuha yung nineteen dollars per hour na yan? So sinearch ko po yan sa Indeed dot com. So ano po yung Indeed dot com? Sa mga hindi pa po nakakaalam, kapag mag-a-apply ka po ng trabaho dito sa Canada, uh, isasubmit mo po yung resume mo sa Indeed dot com at uh, yung mga employer doon po yung titingin ng mga resume sa Indeed dot com. Kung gusto nila yung uh, mga credentials mo sa resume, i-email ka nila, tatawagan ka nila for interview. So Kumbaga legit po yung site na pinagkunan ko ng information. So again, uh, dedepende po yan kung nasa ang province din kayo kasi uh, like I said mga tropa, hindi po pare-parehas yung uh, sahod dito sa Canada. Kaya uh, gagawin lang po nating average. So nineteen dollars per hour times eight. So ayan yung computation yan, ilalagay ko dyan sa screen. So yan po, uh, before tax yan, babawasan pa po ng tax yan, ng mga contributions mo sa uh, gobyerno. So kumbaga mababawasan pa po yung income mo na iyan. Pangatlo, uh, yung requirements. Ano-ano ba yung requirements? Let's say, uh, dito ka na po mag-a-apply ng trabaho sa Canada. Uh, let's say, ang magiging pathway mo is international student pathway. So dahil meron pa naman silang tinatanggap ng mga international student. So yun nga lang sa mga magmamasteral, uh, yun, pwede po pa pong isama yung asawa mo. So let's say, ayun po yung uh, magiging pathway nyo papunta rito, yung international student. So uh, let's say dito ka na sa Canada maghanap ng trabaho and dito ka na rin maha-hire. So ang kailangan mo pong mga requirements, of course, number one is work permit. So yung work permit, saan mo makukuha yon? After po ng interview mo sa immigration, so i-release po nila yung work permit mo. So kumbaga, bago ka lumabas ng immigration, so dala-dala mo na po yung work permit mo. So pangalawa, S I N number. So saan mo makukuha yung S I N number? Pupunta ka po ng Service Canada, kukunin mo po yung S I N number mo doon. And uh, ayun na. So sino-sino ang pwede mong bigyan ng S I N number mo? So uh, employer, government agencies, and yung bangko. So ayan lang po ang pwede mong bigyan yan. So kung meron kang mga kakilala o kaibigan, o kahit na sino, wag na wag mo pong ipamimigay ang S I N number mo dahil uh, once na ginamit ng ibang tao yan, magkakaroon ka po ng problema and magkakaroon po ng conflict sa record mo. So ayan po, kaya napakahalaga po na ingatan mo yung S I N number mo. So uh, after nung S I N number mo, kumuha ka ng bank account kasi uh, syempre diyan po ipapasok ng employer mo yung sweldo mo. So bahala ka na po kung anong bangko ang uh, gusto mong mag-open ng account. So it's your choice. Marami namang bangko rito mga tropa. So ayun, uh, pagdating mo rito, kumuha ka rin ng government I D sa Canada kasi uh, pag wala ka pong government I D dito sa Canada, so ang mangyayari po, lagi mo pong bit-bit, bit-bit yung passport mo, which is, uh, of course, napakahalaga po niyan. Kailangan mong ingatan yung passport mo para nang sa ganun, eh, hindi mawala. So ayun mga tropa, ayan po yung mga kailangan mong kunin pagdating dito sa Canada. So ulitin lang po natin. Um, Work permit, S I N number, bank account, and yung government I D. So ayan po yung kailangan mo kapag dito ka na sa Canada na hire or dito ka na sa Canada mag-a-apply ng trabaho. So konti lang po yung, ah, magiging requirements mo. So let's say nasa ibang bansa ka or outside Canada, magko-cross country ka papunta rito or galing ka dyan sa Pilipinas. So of course, ah, mag-a-apply ka po sa agency, tutulungan ka po nila hanapan ng trabaho. So syempre, number one requirements dyan, passport, medical, ah, yung mga documents na kailangan nila galing sa'yo, yung placement fee, and, ah, so ayun, ayun po yung mga kailangan mo pong requirements para makapag-apply ka po. So wala po kasi ako idea mga tropa sa processing ng agency dahil, ah, hindi po ako nag-agency pag, ah, punta ko rito eh. Kumbaga, ah, dito na po ako nag-apply ng trabaho sa Canada kaya medyo wala po akong idea mga tropa. So ayun, ah, hopefully, ah, nasagot ko yung katanungan nyo mga tropa. So ayun mga tropa, bago ko po tapusin yung vlog ko ngayon, gusto ko lang po munang magpasalamat sa inyong lahat sa pagsama nyo sa akin sa video na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga tropa at lagi po kayong mag-iingat.